Ang kapayapaan ng Panginoong Hesukristo ay sumaatin nawa. Dahil sa katatapos lamang na pagdiriwang ng Espiritu Santo bilang kaarawan ng ating simbahan na ang tinutukoy ay tayong mga tao na binyagan kay Kristo Jesus sa ating katawan at kaluluwa. Kaalinsabay ng pagdiriwang ay ang paggunita sa kasaysayan ng ating simbahan para sa mga naging buhay ng ating mga santo at martir ng ating pananampalatayang Kristiyano. Sa tulong ng Inang Birheng Maria, ng kanyang pamamatnubay bilang ina nating lahat sa Panginoong Hesukristo, ay ang naganap kahapon ng tungkol sa impeachment trials, mga pagsubok sa impeachment sa batasang pambansa ng mataas na kapulungan ng Senado, ay malinaw kung bakit sa pagbisita ng ating Inang Birheng Maria ng kalinis-linisang puso sa ikalabing apat ng Hunyo dalawang libo't dalawampu't lima ng tungkol sa kanyang pagbisita bilang ina ng simbahan sa katatapos na ating pagdiriwang na tayong lahat ang tinutukoy bilang simbahan ni Kristo ay upang paalalahanan tayo sa ating nagagawang kasalanan sa araw-araw. Tayo man ay naglilingkod sa pamahalaan o pribadong institusyon bilang inihalal ng taong bayan o mga mamamayan ng ating lipunan.
na ginagalawan. Hindi natin maipagkakaila ang katotohanan na may ipinagtatanggol tayo o sinasamahan upang tulungan. Bagamat yun ang tunay na panawagan ng Diyos sa atin bilang kanyang mga anak, ang mahalin ang Diyos ng higit sa lahat at mahalin ang kapwa gaya ng ating sarili. Inaanyayahan tayo sa mga nangyari sa Senado upang mapag-isipang mabuti kung ang ating pangalawang Pangulo ng bansa na si Sara Duterte ay tunay na nagkasala ayon sa kanyang confidential funds ng Office of the Vice President bilang kalihim o dating kalihim ng edukasyon na malapit na rin ang balik eskwela ngayong taon dalawang libo't dalawampu't lima hanggang dalawang libo't dalawampu't anim. Ang katotohanan sa tunay na sakit natin o ng lipunan at ng mga tao noon pa man na sumiklab ang People Power Revolution ng nineteen eighty-six sa tinatawag na EDSA one, na sinundan ng EDSA two ng two thousand one ng tungkol sa pagnanakaw sa kaban ng bayan ay patuloy pa rin naman sa kasalukuyang naglilingkod sa national man o lokal na pamahalaan. Bilang saksi ang inyong lingkod sa ating lipunang ginagalawan na hindi natin maitatanggi ang ating pamahalaang naglilingkod tungkol sa lahat ng ahensya ng gobyerno.
na sa pamamaraan ng palihim at paggamit ng ibang tao upang magawa ang pagnanakaw o transfer of money na tinatawag na dummy tungkol sa ating kaban ng bayan. Kung ganito ang laging kalakaran ng ating simbahan na tayo mga tao ang tinutukoy, may mga na mga binyagan kay Kristo Jesus, anuman ang marangal na pamumuhay sa makamundo o makasalanang pamumuhay ng tao sa kasalukuyan, itago man natin o ipagtanggol man natin ang gawaing masama, kung tayo naman ay bahagi ng kasamaan, ating ipinagtatanggol na magtagumpay tayo para umiwas sa batas nang dahil lamang sa bilang ng boto para maisakatuparan o hindi sa plenaryo ang usaping mahalaga. Hindi natin maitatago sa Diyos ang nasa ating puso at isipan. Bakit kailangan mangyari at manaig ang kasamaan kaysa kabutihan?
Tayo, tayo ba'y manhid o talaga lamang sanay na sanay na sa paggawa ng masama para pagtagumpayan kahit ang katotohanan ay may paglabag tayo sa mga batas? Kaya hamon ito sa ating bansang Pilipinas upang ngayong darating na ikalabing dalawa ng Hunyo dalawang libo't dalawampu't lima, hindi lamang para ipagdiwang ang ating kalayaan ng bansang Pilipinas sa pagsakop ng mga Kastila, kundi ang paano maging malaya sa kasamaan natin bilang ating mga pag-uugali sa buhay politika bilang itinuturing tayo ng mga anak ng Diyos. Pagkat tayo ay dapat maging asin at ilaw ng mundo ayon sa salita ng Diyos ng mabuting balita na siyang naging ebanghelyo kahapon sa loob ng banal na misa ng ika-sampu ng Hunyo dalawang libo't dalawampu't lima. Sana sa tulong ng ating Santo Papa Leo ikalabing apat ng kanyang pangaral na binubuksan din ng banal na Espiritu ang mga hangganan sa ating pakikipag-ugnayan sa iba, tulad na nangyayari sa Los Angeles, California, ng tungkol sa mga iligal na migrante na ayon sa Pangulong Donald Trump ng Amerika ay hindi inaasahan na maging marahas ang mga tao ng pagtutol kahit na kailangan natin sumunod ayon sa batas at iayos ang ating sari-sariling bansa ng embahada. Ang iligal na migrante upang hindi maging marahas ang mga tao sa panawagan ng pamahalaan ng Amerika. Ang Panginoon na ang nagsabi sa atin ng tungkol sa biyaya na ibinigay at regalo ng Espiritu Santo. At ito ay ang pag-ibig ng tungkol sa Panginoong Hesus at ng Diyos Ama na siyang nakipamuhay sa atin. Kaya pagkatapos ay magagawa nating buksan ang ating puso o ang ating mga puso sa iba. Madaig ang ating katigasan, madaig ang takot sa iba, at makabisado ang mga hilig ng nagpapasaya sa atin. Kaya sa tulong ng Apostolic Nuncio ng iba't ibang bansa, sila ay mga tulay na nag-uugnay sa Papa sa mga lokal na simbahan, sa simbahan sa mga estado, at sa mga sugat ng mundo na may pag-asa sa Ebanghelyo. Amen.